Kumusta mga kaibigan? Andito po tayo ngayon sa Molo District sa Iloilo City. Bale, ito mga lods, mga kaibigan, papakita ko po sa inyo yung Molo Mansion. Isa po ito sa dinarayong lugar po rito sa Iloilo. Pasyal muna tayo mga lods, mga kaibigan, bago dumating si Karina. May bagyo kasi ngayon mga kaibigan, mga lods, kaya talagang sana makabalik kami ng Maynila ng maayos. <laughs> Sana may flight. Kaunting kaalaman po mga kaibigan, ang Molo Mansion, also known as the Yusay Consing Mansion, ay isa po ito sa tinaguriang most outstanding historical home dito sa Pilipinas. Ito rin po ay isang heritage house na matatagpuan po dito sa Molo District, Iloilo City. Makikita po natin mga kaibigan, mga lods, itong Molo Mansion sa tapat po yan ng Molo Plaza at ng Molo Church. Madali lang po siyang makita kasi nga po halos talagang magkatapat lang po sila. At dito po sa loob mga kaibigan, makikita po natin yung naglalakihan at magagandang mga puno nila na lalong nagpapaganda sa lugar na to. Dito po sa Molo Mansion. Talagang napakaganda nitong lugar na to mga lods. Sobrang ganda nitong pagkakagawa. Hindi po natin makikita yung kung talagang luma na tong mansion kasi tingnan nyo naman po mga kaibigan, talagang inaasikaso nila at inaalagaan. Talagang grabe. Kaya talagang kung pupunta kayo rito, mamamangha kayo sa napakagandang mansion na to. Sobrang ganda niya mga kaibigan, mga lods, sa personal pag nakita nyo siya. Kasi po, di nyo akalain na luma na to. Eto mga kaibigan, pagpasok nyo po, makikita po ninyo yung mga paninda po rito na may mga, yung nagtitinda po rito, yung kultura. Napakarami nilang paninda dito, katulad nito, chandelier. Talaga napakaganda naman. Tapos iba-ibang klase po ng kwintas, ng mga hikaw, mga barong, mga singsing na iba-ibang klase. Di ko pa alam kung perlas po yan, di ko po natanong. <laughs> Di rin po ako pamilyar sa perlas <laughs> kasi nga po, di, di ko po talaga kabisado. At iba-iba pa pong klaseng mga pang-souvenir mga kaibigan, mga lods, na talaga namang marami po kayong pagpipilian kapag balik niyo po sa inyo pong mga lugar. May mga mabibili din po kayo rito ng mga delicacies na mula po rito sa Iloilo na marami po kayong pwedeng pagpilian. At eto mga lods, mga kaibigan, mga pang-dekorasyon sa bahay, napakarami, napakaganda, mga gawa po rito yan. At talagang di po kayo maubusan sa dami po ng pwede niyong pagpipilian. Ito mga lods, yung mga, yung barong, tapos mga barot saya na talaga naman na isa po yan sa talagang binibenta po ng kultura. Ito mga lods, napakarami po rito. Halina at akyatin na po natin yung kanilang second floor nitong Molo Mansion. Ito mga lods, mga kaibigan, napakaganda ng hagdan nila, napakakintab. Talagang kitang-kita yung kalumaan ng kahoy pero sobrang tibay, napakaganda mga lods, mga kaibigan. At talagang mamamangha kayo pag nandito na po kayo sa taas. Grabe, napakaganda. Konting kaalaman po muli mga kaibigan, ang Molo Mansion ay tinayo po ito noong nineteen twenty-six ng iginagalang at prominenteng pamilya mula po rito sa Molo na sina Doña Petra Lacson at ng kanyang asawa na si Stanislao Yolo Yasay, isang iginagalang at nirerespeto na abogado at hukom mula dito sa Molo, Iloilo. Meron po silang sampung anak.
Ito mga kaibigan, yung kanilang C R, hindi na po yan luma. <laughs> Bago na po yan. Ang architectural style po nitong mansion ay neoclassical at Art Deco. Kilala din po itong mansion na to mga kaibigan, mga lods, sa kanyang decorative carvings at sa high ceilings. Talagang matataas po ang kanyang mga kisame mga lods. At dito mga kaibigan, mga lods, sa taas makikita po ninyo rito yung iba-iba pong klaseng mga paintings na mula po rito sa magagandang lugar. Dito po yan sa Iloilo. Talaga napakagaling ng mga paint, pintor dito mga lods, mga kaibigan. Napakaganda ng mga paintings po nila rito ninyong makikita kapag nandito na po kayo sa taas. Para bang kapag nandito na kayo mga lods, mga kaibigan, sa loob ng mansion, para bang bumabalik kayo sa nakaraan, para bang <laughs> maaalala nyo yung mga sinaunang mga pamumuhay ng ating mga ninuno nung panahon na yon, na sobrang gaganda, na parang, para bang kakaiba yung kanilang pamumuhay nung panahon na yon. Parang napakasimple lang pero napakaganda siguro nung panahon na yon. Kaya talagang sarap balikan yung mga ganitong lugar na para bang masarap mapuntahan yung mga pamumuhay ng panahon natin, ng mga mga ninuno natin. Kapag andito naman po kayo sa may veranda, ito po yung inyong makikita. Napakagandang view po ng Molo Church, ng Molo Plaza. At isa pa mga kaibigan, talagang mag-enjoy kayo rito. Magaganda yung kuha nyo rito ng mga pictures kasi napakaganda po talaga ng view rito. Sobrang talagang marami ko yung makukuhang magagandang view na magandang spot po rito para sa pag-pictures. Ayan mga kaibigan, mga lods, yung sa baba po yan. May fountain po dyan sa baba. Yan po mga kaibigan yung fountain. Dito po yan sa loob po ng compound po nitong mansion. At dito mga kaibigan, mga lods, sa gilid, inyo pong makikita, mayroon po dyan mga kainan na marami pong pwede nyo pong pagpilian. Sobrang ganda rito talaga mga kaibigan, mga lods. At kung gusto nyo naman po magpagawa po ng painting, bumili po ng painting, ito po yung mga price at yung mga klase po ng painting na gusto nyo pong ipagawa. Marami po kayong pwedeng pagpilian dyan. Depende po yan sa sukat at kung anong klase po yung papagawa nyo. Siya nga po pala mga kaibigan, wala pong entrance fee pagpasok nyo po rito sa Molo Mansion. Libre po rito mamasyal sa loob po ng mansion. At kung hindi po ako nagkakamali mga kaibigan, bukas po itong mansion mula po alas nuwebe ng umaga hanggang alas siyete po ng gabi. Hindi ko lang po sure, pero yun po yung halos nakita ko po doon. Hindi ko lang po nakita ng masyado. Eto mga kaibigan, pupuntahan po natin yung isa pa pong veranda dito po yan sa gilid. Ito po yung inyong makikita. Lumalakas na yung hangin at ulan dito <laughs> mga lods, mga kaibigan. Parating na si Bagyong Carina. Yan mga lods, mga kaibigan, napakalawak ng parking po nila sa likod. Ayan no, mga kaibigan, mga lods, sobrang lawak. Kaya marami po kayong pwedeng pagparkingan dyan. Libre din po dyan mga lods, mga kaibigan, yung parking. At dyan po sa may parking, sa may puno, meron po dyan na C R na malinis. Nakapasyal na po tayo sa napakagandang mansion na to at napakagandang lugar. Libre, libre pa po yung entrance at libre pa po yung parking. Eto mga lods, napakaganda po rito ng view kapag nandito po talaga sa veranda. Yan po yung inyong makikita, yung mga kainan po dyan. Napakalinis po ng C R dito mga lods, mga kaibigan. Yan po.
Tapos sobrang ganda talaga ng lugar, the best para sa akin to. Isa ito sa magandang lugar na napuntahan ko rito sa Iloilo mga lods, mga kaibigan. Unti-unti nang lumalakas ang ulan at hangin dito mga kaibigan, mga lods. <laughs> Kakain muna kami bago ulit bumiyahe. Ito mga kaibigan, mga lods, marami kayong pwedeng pagpilian ng mga kainan po rito sa gilid. Nasa bandang kanan po yan paglabas niyo po rito sa mansion. Maraming maraming salamat sa panonood nyo mga kaibigan, mga lods. Sana mag-ingat kayo palagi. May bagyong parating mga kaibigan, mga lods. God bless po sa inyo. Salamat sa pagtsatsaga sa aking video. <laughs> Ingat. Salamat.